Sa tuktok ng kanyang katanyagan, si Fernando Poe Sr. ay pinarangalan bilang hari ng lahat ng bituin. Isa siya sa mga nangungunang artista noong 1930s hanggang 50s, kasama sina Rogelio de la Rosa at Leopoldo Salcedo. Naging bayani din ito noong ikalawang digmaang pandaigdig. Ngunit maagang natapos ang kanyang katanyagan nang pumanaw ito nang wala sa panahon. Halika at ating alamin ang ilan pang bahagi ng buhay ni Fernando Poe Sr. dito lang sa Ang orihinal na hari, Fernando Poe Sr., isa sa mga naunang lalaking superstar ng local silver screen. Sa kanyang rurok, naging direktor, producer at maikling karera bilang isang militar. Bilang isang artista, lumabas si Fernando Poe Sr. sa isang epiko sa South Sea na siyang unang pelikulang Pilipino na ipinakita sa buong mundo. Nagpatuloy ang paglalagablab ng kanyang mga landas sa pamamagitan ng pagsisimula ng sarili niyang kumpanya ng produksyon, paggawa ng sarili niyang mga pelikula na siya mismo ang sumulat at nagdirect at nagbida din. Bilang isang direktor, pinagsama niya ang kauna-unahang Darna film na pinagbibidahan ni Rosa del Rosario na naging blockbuster hit dito at sa ibayong dagat. Ngunit higit pa sa mga pelikula ang mga nagawa ni Poe Sr. Siya rin ay isang kilalang sundalo na nagsilbi sa militar at isang pinalamutian na veterano ng digmaan. Marahil ang pinakakilala niyang legacy ay ang pagiging ama ni The King Fernando Poe Jr. na tulad niya ay dating kilala bilang King of Philippine Movies. Gayunpaman ngayon, halos hindi na maaalala ang buhay at mga gawa ni Fernando Poe Sr. dahil kakaunti sa kanyang mga pelikula ang nakaligtas. Ang kanyang mga impluensya, gayunpaman, ay umaalingawngaw pa rin sa iba't ibang antas sa kasalukuyang paggawa ng pelikula sa Pilipinas. Salamat sa mga pagsisikap ng kanyang panganay na anak na lalaki at kapangalan.
Si Fernando Poe E. Reyes ay pinanganak noong November 27, 1916 sa San Carlos, Pangasinan. Ang anak ni Catalan Lorenzo Poe, isang dramatista na nagmula sa isla ng Mallorca, Espanya, at lokal na babae na si Marta Reyes. Hinanap ng nakakatandang Poe ang kanyang kapalaran sa Pilipinas sa pamamagitan ng pagtatatag ng negosyong pagmimina sa Hilagang Luzon. Ang Poe ay kalaunan ay naging Poe, isang apelyido na itinuturing na mas angkop na dalhin sa mga taon ng pamamahala ng mga Amerikano. Ang ama ni Poe Sr., si Lorenzo Poe, ay isang Spanish playwright, habang ang kanyang ina, si Marta Reyes, ay isang magandang taga-Pangasinan na dating kasal sa isang Samson. Kukuha din ng kursong dentistry ang chemistry graduate ng maghudyat ang showbiz. Si Poe Sr. ay lumaki sa Maynila at noong bata pa ay magiliw na tinawag na Brick at nang maglaon ay Nanding. Nung siya ay nasa edad na para mag-aral, nagpunta siya sa Premier Music Primary School. Pagkatapos ay nag-aral siya sa Sampaloc Intermediate School, sinundan ng Arroyo High School, nagtapos noong 1931. Pagkatapos pumunta ito sa Universidad ng Pilipinas kung saan natapos niya ang kursong Bachelor of Science in Chemistry noong 1935. Mula 1937 hanggang 1938, nagtrabaho siya bilang isang chemist para sa Blue Star Products Company. Sa panahong ito, nakikisali na siya sa mga pelikula. Na-shoot niya ang love story drama, Ang Birheng Walang Dambana na top billed ni Rosa del Rosario noong 1936. Gayunpaman, naramdaman niya na ang pag-arte ay isang hindi matatag na propesyon. Kaya nagpatala siya sa Philippine Dental College at nakakuha ng degree sa dental medicine noong 1942. Gayunpaman, hindi siya kumuha ng mga pagsusulit sa lisensya. Nakakatuwang tandaan na ang kinikilalang aktor at direktor na si Gregorio Fernandez, na 12 taong mas matanda kay Poe Sr., ay nagtapos din ng dentistry mula sa parehong paaralan. Ngunit ang isang pelikulang kinunan siya noong 1936 at ipinalabas noong 1937 ay magpapabago sa landas ng karera ni Poe Sr. Ang pelikulang iyon ay ang Zamboanga ng Philippine Film, isang malago na alamat ng pakikipagsapalaran tungkol sa mga katutubong isla sa Timog na ipinaris mula sa kanya si Rosa del Rosario ang pinakasikat na babaeng bituin noon sa bansa. Ang binatang 20 taong gulang na si Poe Sr. na may matipunong balangkas, mahabang binti at matigas na panga, ang mapupungay na mga mata ang perpektong pagpipilian upang ilarawan ang pag-ibig ni Del Rosario. Nakasuot lamang ng alatarsan na damit, umakyat ng mga puno ng niyog ang athletic na si Poe Sr. Nakipagsayawan sa tropical na paraiso at nakipagpalitan ng mga halik sa ilalim ng dagat kasama ang kanyang leading lady. Zamboanga, ang pelikulang pinagbibidahan ni Poe Sr., ay ang unang pelikulang Pilipino na ipinakita sa buong mundo. Sa kanyang dark, handsome features at payat na pangangatawan, bagay siya sa role ng isang boy na nagtatatalon at nagsasayaw sa buhanginan at nagsurf sa Sulu kasama si Rosa del Rosario. Gumawa siya ng napakalalim na impresyon sa mga manonood ng pelikula at ang pelikula na inilabas noong 1937 ay nagpapatuloy na may subtitle at ipinakita sa buong Europa, sa mga bansang tulad ng Spain, Finland at France. Sa US, ipinakita ang Zamboanga sa Embassy Newsreel Theater sa New York Times Square sa ilalim ng pamagat na Native Bride. Hindi nagtagal, kinulit ng mga producer si Poe Sr. para magbida sa kanilang mga pelikula. Ngunit nagpasya siyang mag-sign up sa bagong itinatag na Exotic Films na inilagay ni na Jose Nepomuceno, Julian Salgado at Jesus Cacho noong 1938. Ang hangki na si Poe Sr. ay unang ginawang isang well-rounded dancing matinee idol na kayang gawin ang lahat ng bagay mula sa light drama, period movies, medyo action at musical romance. Siya ang naging pinakamalaking box office star ng kumpanya sa mga pelikulang tulad ng Giliw Ko, Datu Talim at Bayani ng Buhay 1940. Punit na Bandila, nakipagtulungan si Poe kay Lucita Goyena sa klasikong pelikulang ito noong 1939 na itinakda laban sa backdrop ng digmaan. Ito ang una sa anim na sunod-sunod na smash hits para sa love team. Kasama ang magandang si Lucita Goyena bilang kanyang leading lady, si Poe Sr. ay nakatapos ng anim na pelikula na matagumpay. Punit na Bandila, Leron Leron Sinta, Biyak na Bato, Alaalang Banal, Dilim at Liwanag, Dalagang Pilipina. Ang lahat ay talagang pumatok. Dahil sa tagumpay na ito, kinilala sina Goyena at Poe Sr. bilang 1940 Queen and King of Philippine Movies. Sa mega blockbuster hit na Palaris 1941, ang bituin si Poe Sr. ay lalong kuminang ng husto bilang maalamat na bayani ng kagubatan ng Pilipinas na lumaban sa pang-aapi ng mga Espanyol.
Nabihag ni Poe ang mga tagahanga ng pelikula sa kanyang inspiradong pagganap. Sa kasamaang palad, ang World War II ay sumiklab. 12 araw pagkatapos ng opisyal na pagsisimula ng digmaan sa Pilipinas, si Poe Sr. na miyembro ng Reserve Officers ng Armed Forces of the Philippines ay tinawag sa aktibong tungkulin noong December 20, 1941 bilang First Lieutenant. Ang kanyang unang atas ay bilang Assistant Provost Marshal ng 59th Probationary Brigade sa ilalim ni General Simeon de Jesus mula December 1941 hanggang January 1942. Siya ay tumayo upang maging platoon leader, pagkatapos ay naging moral officer ng Lamao Combat Team Regiment. Nakasagupa siya ng engkwentro sa Bataan kung saan iniligtas niya ang mga residente mula sa isang bahay na binomba ng mga Hapon. Dala ang mga bata at mga nasugatan tungo sa kaligtasan. Nananatili siya sa kanyang posisyon hanggang sa bumagsak ang Bataan noong April 9, 1942. Sa pagsuko ng mga puwersang Amerikano-Pilipino, nasama si Lieutenant Poe Sr. sa kinatatakutang Death March. O ang Death March, naaalala niya pagkatapos ng digmaan. Ito ay isang tunay na paglalakbay patungo sa libingan. Ito ay kakilakilabot. Gayunpaman, nakaligtas siya sa martsa at pinalaya mula sa kampo dahil kinilala siya bilang isang sikat na Pilipinong movie star ng mga opisyal ng mga Hapon. Shout out kay Jojo at Ashley Yongko ng Cavite, Mel, Maricris, Marinel ng Baliwag, Bulacan, Roy Vincent Malayo, Simple Recipe Vlog. Maraming salamat sa patuloy pa rin ninyong panonood.
Hanggang dito na lang muna tayo mga kaistorya. Kung inyong nagustuhan ang istoryang ito, maaaring mag-like, comment at mag-subscribe sa ating munting channel.